<clears throat> Hi guys, good afternoon po guys. Welcome po sa ating vlog. For today's video guys ay i-share ko po sa inyo ang mga tips kung naglilibor na po ang ating dumalagang inahing baboy guys. Ito po yun guys ay ika 113 days na po niya guys, at saka yung kanyang didi guys ay bagsak na bagsak na po siya. Parang may namumuna po na mga gatas dyan sa kanyang didi. Pero napusilin po natin guys ay wala pa pong gatas na lumalabas. Ayan. Pero yung mga biik niya po dun sa loob ng tiyan guys ay gumagalaw na po guys. Ayan po. Pero wala pang ano dito guys, wala pang lumalabas na gatas. At saka yung kanyang ari guys ay pag-obserba ko nung 110 days niya ay nagsimula na pong namamaga. Ayan. At ngayon guys ay ito na, yan na po yung kanyang ari at ano na po guys ay parang umano na po siya. Kahapon po guys ay malaki na po ito. Ayan po guys yung mga senyales na malapit na po mag-anak yung ating dumalagang inahing baboy guys. Ayan, hindi po siya mapakali guys. Ayan. Parang gusto niyang maglaro ng sako guys. Ayan o. Kanina po guys ay yung kanyang kulungan ay parang kinakagat po yung ating mga kawayan guys. Ayan. Bali, ika 113 niya po ngayon guys. Ayan po. Ito po guys ay malapit na pong mag-anak. Ayan po guys, oh, parang hindi po siya mapakali. Pero mabait po to yung ating dumalagang inahing baboy guys. Ayan. Sana po guys ay mag-anak po siya mamaya or bukas. Pagdating ng 114 days or ngayon, sana po guys ay mag-aanak na po ito at normal lang po ang kanyang delivery. Ayan po guys yung ating, ito po yung harapan guys ng ating dumalagang inahing baboy. Ayan. Mabait po ito ang ating dumalagang inahing baboy guys. <clears throat> Ayan po guys yung kanyang tiyan. Ayan po. Ayan po, kinakagat niya po yung ano guys, yung sako na nilagay natin. O, tingnan nyo guys ay parang hindi na po siya mapakali sa kanyang kulungan. Ayan. Pero Hindi naman po siya nangangagat sa atin guys kasi po ay mabait naman po itong yung ating dumalagang inahing baboy. Ayan po guys. Parang hindi po siya mapakali ay ungad ng ungad or simod ng simod. Ayan po guys, so huminto na po siya guys sa kanyang paglalaro ng sako. Ayan, hihiga na po siya. Ayan po guys, higa na po siya. Dahan-dahan niya po yung katawan niya po ay dahan-dahan niya pong nilagay sa baba. Ayan po guys, oh, parang hindi po siya mapakali. <clears throat> Kahit po ay nakahiga na po siya ay parang gusto pa niyang maglaro. Ayan. Pero observe pa rin tayo dito guys ay dahil po ay wala, hindi pa po siya nag-aanak at baka po mamayang gabi or bukas or sa makalawang gabi ay mag-aanak na po ito. Ika 113 days na po niya ngayon guys na pagbubuntis. Ayan po guys. Kahit po ay nakahiga po siya guys ay hindi po siya mapakali at nginunguya-nguya niya po yung sako na nilagay natin guys. Ayan. Ayan po guys. Bali first time niya po ngayon na mag-aanak guys. Kaya todo focus po tayo sa pag-observe ng ating dumalagang inahing baboy. Ayan po guys. Sana po guys ay normal lang po ang kanyang paglilibor. Ayan. At yun lang po guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video at paki-like na lang po guys at sa paki-subscribe ng ating YouTube channel at paki-support ng ating munting channel guys para po ay updated po kayo sa ating i-upload na video ay paki-subscribe at paki-pindot din po ng notification bells. Maraming maraming salamat po guys at magandang buhay po sa atin lahat. Thank you po guys and God bless.